Gusto nyo bang malaman kung paano mag-download ng video galing sa Facebook? So ngayon nga guys, ituturo ko sa inyo ang step-by-step procedure paano natin makukuha yung mga video na gusto nating i-download. Guys, kung gusto nyo po itong topic na ito, huwag nyo pong kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa aking YouTube channel at ituturo ko sa inyo ang iba't ibang mga kaalaman, tutorial, tips at mga troubleshoot sa inyong mga platform na meron kayo. Kung kayo'y may mga katanungan, please comment down below at sasagutin natin yan at gagawa natin ng solusyon ang mga problema ninyo. La, ge, guys, tara, panoorin nyo na ang step-by-step procedure kung paano natin ida-download ang video galing sa Facebook. Okay, punta kayo dito sa Facebook. Ayan. Siyempre, Facebook ang pupuntahan ninyo. So, hahanap kayo ng video na ida-download. Halimbawa, ayan, teka lang ha. I-ano natin to, hanap tayo ng mga video na pwede natin download. Ayan.
Umiral na naman nga ang kalokohan ko.
Ito, halimbawa itong kay
Kaya humanda yung pamilya ko.
ito kay Miss Jean Bilog. So, ayan.
May
Okay, download natin yan. Gagawin natin, ika-copy link natin.
Jollibee ka ako sa rep, pinagtabi ko sila.
Ayan, nakikita nyo naman dyan sa screen.
Ewan ko na lang talaga kung may pamilya.
Okay, pagkatapos niyan, exit kayo dyan sa inyong Facebook. Punta kayo sa inyong uh, wall ng inyong ano, uh, cellphone, Android. So, pagkatapos niyan, punta kayo sa Chrome. Okay, punta kayo sa Chrome. Pagpunta nyo ng Chrome, isi-search nyo ang ganito. Eh, ano ko lang muna to. So, ayan. Downloader. Facebook. Mali ang spelling. Ayan, Facebook downloader. Okay, nandito na tayo. So, mamimili lang kayo dyan kung alin ang pwede nyong gamitin. So, pwede itong mga unang ito. So, try natin. Ayan, pagkatapos niyan, di ba kinopy link ninyo? So, ibaba muna natin itong picture natin. Ayan, ika-copy paste nyo dito. Di ba kinopy, uh, copy link nyo, paste nyo dito. Pagkatapos Niya, so ayan, dito tayo, mamimili tayo kung anong quality ng video ang gusto nyo. So ako, ginagamit ko lang itong seven twenty lang muna. So mas madali kasi i-download yan kaysa kumpara do sa iba. Palalo na pag ang cellphone nyo ay medyo puno na. So ginagamit ko muna itong ano, seven twenty. Tapos check natin kung nag-download na nga ba yung ating dinownload na video. Ay, kitang-kita na guys. Nag-download nga, nag-download nga. So yan lang guys, napakasimple lang kung paano mag-download. Ayan oh. So,
Umiral na naman nga ang kalokohan ko, kaya humanda yung pamilya ko. May Jollibee ka ako sa rep, pinagtabi ko sila.
<laughs> that's it for today's video. So salamat, salamat at uh, patuloy nyo sana po akong suportahan. My name is Teacher Dindo, Teacher on the line.